Good, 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 good. You're here.
Hello?
Hi, how can we help?
Ay, wait. Mickey, Wacks, meet Jed, Peachy suitor.
Ah, mm.
Kayo yung sa parking kanina na nagrereklamo na sinisingita ko, di ba? Pasensya na, ako kasi nauna talaga kanina eh. Sana no hard feelings.
Okay lang naman singitan mo ako sa parking eh. Pero kung pati dito sisingitan mo ako, ibang usapan na yata yun.
Ano?
Ay, hindi, hindi, hindi. Ah, ang ibig niya sabihin kasi, ano na, na nakaset up na yung mga speakers tsaka yung player. So, anytime, pwede ka na raw sumingit para makapag-soundcheck.
Ah. Great.
Oo.
Thanks.
Peachy?
Oh.
Suitor? Papaligaw ka?
And why not? Peachy's single. She can date other people.
Bea, kaibigan tayo, di ba? At saka, singer. Marunong ba kumanta yan? Mukha naman sintonado eh.
Bakit kahit na nasasatay, lumalapit pa rin sa'yo't nagmamahal?
Paampon ko na yung mga yan. Pero teka, Peach! Ano ka ba? Singer yan. Manluloko yung mga singers. Bubulahin ka lang yan.
Ano ka ba, Wacks? Matagal na nagpaparamdam sa akin yan. Matagal na rin kami magkakilala. Office mate ko yan.
Peach, come on. Let's be serious, okay? Alam ba to ni Laika? Hindi yung maganda to para sa anak mo makita ka nagpapaligaw, ano?
Momsi, Tito Jet's so good at singing, no?
See? Ha? Wala akong tinatago sa anak ko. Alam niya lahat yan. And she's actually encouraging me to go out. And date.
Okay, fine. Magpaligaw ka.
Oo nga, nagpapaligaw na nga.
Eh kung umuha ka naman, parang gusto-gusto mo, ha?
Teka, teka, bakit? Nagagalit ka ba sa akin?
Hindi! Hindi ako nagagalit. Bakit ako magagalit? May karapatan ba ako magalit? Hindi, di ba?